Ito mga ka-idol, nandito kami. Naghihintay kami ng dating ng doktor. Dito, oh. Dito muna kami kaupo sa may tiles. Kasi medyo na pagod kami tumayo. At lumabas kami doon sa loob. Medyo nakaupo kami doon. Dito lang muna kami sa labas. Oh.
Para pag sabi-sabi na lang, taxi na lang tayo tumakbo sa Phoenix hanggang sa ano. Kahit taxi lang agad yan.
Hmm.
McKinley.
Hanggang Guada.
Hindi, hanggang sa Phoenix na. Hanggang taxi na, lang tayo ng taxi na.
Diretso na yun. Kung magpa- magtataksi ka, yun, patid ka na talaga mismo sa barracks.
Ay, hindi, hindi. Hindi pa payag yung mga taxi dyan sa Phoenix na yan. Buhay yung mga yan.
Payag na.
May mga kanya-kanya siguro destino yan.
Ha? Ang taxi, kahit saan naman tumakbo yan, taxi yan eh.
Baka. Kahit saan yan.
At, at life sa probinsya yan.
Bagay.
Pwede taxi.
Aeroplano sila sila barko.
Hmm.
Mahal pala pagsakay sa eroplano di.
Ay, oo. Mahal talaga.
Tatlo sila binayadan nila nine thousand, nineteen thousand fifty. Dito oh.
Hindi po mga idol, ah, dito po kami sa East Avenue Medical Center.
X-ray ulit ako dito.
Ah, oo. Kasi ah, pinapaulit yung ah, x-ray ng aking kasama ngayon. Ulitin dito sa East Avenue Medical Center ang kanyang ah, x-ray. Kasi may findings pa rin dun sa pag-x-ray sa kabila.